Ayan, magandang araw mga Aklanon. So ayun, nakita mo yung ferns na to. Di ba malaki? Yan. Magandang maging ornamental plants. So ito, ito yung ano niya, parang bulaklak. And then, mga dalawang linggo pa o tatlong linggo, magkakaroon yan ng ano, yung seedlings niya dito. May ano, parang may, may parang mga buto-buto yan, yung parang bunga niya, lalabas yan dito. Tapos magiging pula, and then, eto na. Ito yung ano, yung sa bulaklak niya, mga, yung sa ano niya, mga seedlings. So ayan, tumubo, ang dami-dami. Kung gusto niyo humingi, di ko kayo bibigyan. <laughs> Joke lang. So, ayan, ang dami oh, sayang eh. Wala kasing paglalagyan. Pero, ayan na. Yan. May ginawa akong ano, para sa kanila. Yan. So, nireplant ko para mas madaling lumaki. Kasi baka dito tayo yayaman. Baka, ano, one of this day, pwedeng ibenta. Laki-laki pa naman, no? You know? Grabe. Maganda sa bahay to. So, kung gusto niyo humingi, dito na lang. <laughs> Mga, ano pa, mga kalahating taon. So, wag muna dito. You know? So, ayan, maganda to kasi sa, ano, sa mga bahay, lalo na yung mga bahay mo is yung parang kubo-kubo lang. Tapos, or else, you know, sa mga hotel, sa mga apartment na bahay, maganda yan. So, ito nga yung, iba naman itong klase. Yan. Dito pa, oh. Yan. Inano kasi ito ng ano, kambing, kinain. Yan.
Tapos, eto daw, para sa mga ano yan, walang buhok, katulad ko, pwede to ano, every time na maligo, yung aloe vera, pwede mo lagyan yung buhok mo. Yung mga kasama ko dyan sa trabaho, pwede, pwede, pwede kayong humingi nito. <laughs> Kasi, ayan o, ginagamit ko rin. So, back tayo sa ano, tanim na to. Di ko nga alam kung anong klase itong ano. Hindi naman to pugad lawin, ano, hindi ko hindi ko alam kung anong tawag sa ano na to. Sa tanim. So yan. Pag gusto niyo humingi, ano, pwede kayong kumuha dito isa-isa lang. Ang dami-dami nito. Oh. So, bye-bye for now.